ninety-five porsiento andam na ang Dakbayan Sugbo sa umaabot nga Palarong Pambansa nga ipahigayon dinhi sa Sugbo. Positibo ang DepEd ug ang L G U nga dili maapektuhan ang dakong kalihukan sa paugnat sa kusog sa pagluwat sa katungdanan ni Vice Presidente Sara Duterte isip sekretary sa departamento. Sa natong detalye nining report. Usa sa sentro sa umaabot nga Palarong Pambansa twenty twenty-four ang Cebu City Sports Center. Then ipahigayon ang swimming ug athletics competition. Nahuwasan ang mga opisyal sa Cebu City L G U ug DepEd tungod kay andam na ang rubberized track oval. Kini ang rubberized track oval diri sa Cebu City Sports Center. Technically, nahuman na ni siya apan duna na mga refinement or uh, finishing touches ang ilahang gihimo. Andam na ni alang sa sunod buwan nga Palarong Pambansa twenty twenty-four. Gihimo na lang ang layout alang sa linya sa track oval lane nga gamiton sa mga atleta. Masaligon ang mga palaro stakeholders nga mahanay ang tanan sa dili pa hingpit mangabot ang mga delegado.
I am very, very much satisfied kay akong natanaw sa ilahang side, uh, more or less na nasa ninety to ninety-five percent billeting areas lang na. Okay? And then ang track oval, wow. Uh, unsa pa ta karon? Petsa petsa twenty. Di ba? We said until the end of the month, but they're already done.
A bulk of the arrivals will start July first, but there are delegations, I think two uh, Luzon delegations will be arriving on the twenty-ninth due to the shipping schedule.
So we're making sure that uh, every detail is taken care of. So we're down to the last few weeks. So very crucial na gid ni atong uh, final preparations karon.
Apil sa gipaniguro ang mga billeting area nga kadayunan sa mga delegado nga maabot sa kapin dose mil nga gikan sa nagkadaiyang rehiyon. Giklaro usab ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga adunay mga portalets nga abangan nga mas mubo nga presyo itandi sa gikanselar nga portalet rentals nga mikabat sa eighteen milyones pesos. Samtang masaligon ang L G U ug ang DepEd nga dili maapektuhan ang kalihukan sa pag-resign ni Vice President Sara Duterte isip kalihim sa DepEd. Gilauman gihapon nga motambong kini sa Palaro twenty twenty-four. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.